For today's video nga, magluluto kami ngayon ng bilo-bilo dahil nag-crave si Daddy at nag-request siya sa akin. So pagbigyan natin kasi minsan lang yan mag-request, ganon. Nagkataon din na rest day niya today, so may assistant ang person. Akala niya makakapagpahinga siya, ganon, char. Kalahating glutinous rice flour lang pala yung aming lulutuin. So naglagay na ako dyan ng hot water. So hot water talaga yung ginagamit ko or maligamgam na tubig. Pwede din naman kayong gumamit ng malamig na tubig. Depende yan sa trip nyo. Kasi trip ko nga hot water. Walang pakialaman. Charot. So ayan na nga, gumamit na nga ako dyan ng kamay. Minikos-mikos ko na, charot. Alalay lang talaga ang paglalagay ng tubig. So tansyahin nyo sa balat nyo na hindi sobrang init. So tingnan nyo naman ang texture ng hot water yung ginamit, diba? Hindi siya madikit sa kamay. Sinasabi ko sa inyo, subukan nyo niya. Pero ang paglalagay nyo ng tubig is tansyang tansya lang para hindi kayo mapaso. Yung kaya nyong hawakan, ganon. Subok na subok ko na kasi ang hot water or maligamgam na tubig. Hindi talaga siya dumidikit sa kamay. So hindi ko kayo inuutosan. Sinishare ko lang sa inyo guys para hindi kayo mahirapan magbilog-bilog. Na need nyo pa i-do-do ang kamay nyo doon sa glutinous flour na pulbos, ganon. O, di ba napaka-perfect? Naglalagay din pala ako ng kaunting sugar at kaunting salt doon sa mixture na gagawin kong bilo-bilo. Siyempre, nakadepende pa rin yan sa inyo kung maglalagay kayo ng salt and sugar. Ako kasi gusto ko yung bilo-bilo may lasa siya, hindi lang sa sabaw. Ilang beses na kasi ako nakatikim ng bilo-bilo. Ang masarap lang talaga ay sabaw. Yung pinakabilo-bilo niya ang tabang walang lasa. Kaya para hindi masayang, so lagyan natin ng kaunting sugar. Dahil nga walang sariwang langka dito, buti na lang mayroong nasa lata. So hinanap pa talaga namin yan doon sa bakala. Mabuti na lang talaga may natagpuan kaming langka and then naghahanap din kami ng sago. Kaso wala kaming mahanap na sago kaya bumagsak kami sa tapioca. Dahil may kamahalan ang nyug dito, so gagamit tayo ng tubig. So magpapakulo na ako dyan ng tubig. So first time ko nga pala gumamit ng tapioca pearl. O diba ang galing, hinugasan pa niya. Hindi ko alam na natutunaw yung iba guys. Kasi siyempre nasanay ako sa sago na hinuhugasan ko talaga siya bago ko siya lutuin. Malay ko ba dyan sa tapioca pearl? Ngayon ko lang siya na-encounter. Charot. Dahil nga sa sobrang kalinisan nating Pilipino, ganon. Lahat ng bagay hinuhugasan, char. So nung kumulo na nga, nilagay ko na yung tapioca pearl. Inuna ko yung tapioca. So nagulat ang person dahil sobra talaga siyang lapot. Akala ko naman hindi siya malapot. Naalaala ko nga pala yung tapioca is kasaba. Kung hindi ako nagkakamali, char. Ay, naku po. Iniisip ko nga kung ipagpapatuloy ko ba to o ititigil ko na lamang, charis. <laughs> Dahil nga first time kong gumamit ng tapioca pearl, hindi ko alam kung paano siya lutuin. Sabi ko baka matutunaw siya, puro sabaw na lang ang matira. Sabi naman ni Daddy na assistant ko, charot. Sige lang, ipagpatuloy mo yan dahil talagang ganyan daw ang tapioca. Kaya ayan, makinig din tayo sa ating assistant, charis. <laughs> So ayan na nga, nakasurvive naman. Kapag lumutang na yung ating bilo-bilo, so ibig sabihin yan, paluto na yan guys. So ako diskumpiyado ako, gusto ko kasi yung bilo-bilo ko is lutong-luto.
Kasi minsan, akala mo luto na, pero hilaw pa pala. Pagkagat mo, hilaw pa yung ilalim. Nag-add pa talaga ako dyan ng five minutes bago ko inilagay yung pangalawang gata. So, kaunti lang yung nilagay kong pangalawang gata kasi nga gumamit ako dyan ng water. And then, i-mix-mix ko siya ng paganyan at paganon. Sa pagluluto ng bilo-bilo, dapat mahaba ang pasensya mo at may energy ka dahil hindi mo siya pwedeng iwan. Tulad ng pag-iwan niya sa'yo. Charis! At babalikan ka lang niya kung kailan niya gusto. Char! Ay, este. Nagluluto nga pala ako. Char! <laughs> So, nag-add na ako dyan ng white sugar. So, alalay lang yung paglalagay ng sugar dahil maglalagay ako dyan ng condensed milk. Pag nagluluto talaga ako ng bilo-bilo, mas gusto ko kasi white sugar talaga yung gamitin ko. Kasi feeling ko ang linis-linis ng bilo-bilo, ganon. Pero okay din naman ang brown sugar. Nasa inyo yan, nakadepende yan sa inyo. Siyempre kung walang iba, di yung brown sugar ang gamitin nyo. Ay ako mayroong white sugar dito, kaya ako ang masusunod. Ako ang nagluluto. <laughs> Charot! Joke lang. <laughs> So ayan na nga, inad ko na yung langka dyan. And then, inad ko na din yung unang gata. So, kaunti lang yung aming gata dahil dalawang nyog lang yan na maliliit. Nakasing laki lang naman ng kumo ko guys. So, seven real na yung dalawa. Sobrang liliit niya. So, mahal talaga ang niyog dito compare dyan sa Pilipinas. Mas maganda pa rin sa Pilipinas magluto ng bilo-bilo kasi one to sawa ka talaga sa gata. Diyan, isang pirasong nyog, sampung piso, fifteen pesos. Malalaki na talaga siya. Eh dito, kumo ko lang guys. Maliit pa sa kumo ko, ganoon. <laughs> So ayan, wala tayong magagawa dahil andito tayo sa ibang bansa kasi pag nag-crave tayo, wala tayong magagawa kundi bumili na lang talaga. So lalo na kinukonvert ko pa talaga sa piso. Ayan, na-stress ang person. <laughs> Charis. So naglagay na ako dyan ng kalahating condensed milk lang guys. So tansyahan lang talaga ang tamis nito guys. Yung hindi sobrang tamis, hindi rin sobrang tabang. Sakto lang talaga siya. Nag-add nga pala ako dyan ng kaunting salt para mabalance lang yung taste. Hindi siya nakakaumay kainin. Para yung kakain hindi agad maumay sa tamis. Every time talaga gumagawa ako ng minatamis, naglalagay ako ng salt. Yun ang sikreto para hindi nakakaumay. Pero di ko na nabidyohan. Nakalimutan ko, vlogger nga pala ako, chares! <laughs> And then, hinalo-halo ko lang siya hanggang sa makontento ako, ganon. Hindi na pala ako dyan nag-add ng pampalapot dahil kung nakikita nyo, malapot na talaga siya. Dahil nga sobrang lapot ng tapioca pearl. O, diba? Naging success din naman pala, okay pala siya gamitin. So, luto na yung isang casserole na bilo-bilo. So, dinamihan talaga namin guys kasi magdadala si daddy sa office. Mamimigay siya doon sa kanyang office mate. Makatikim naman ng bilo-bilo. Ika nga nila, share your blessing. Char. Yung kahit nasa Saudi sila, nakakain pa rin sila ng bilo-bilo. O, siyempre, nakatikim sila ng luto ninyo, ora, char. I hope na nag-enjoy ka sa aking vlog for today. Kung nag-crave ka like me, so magluto ka na din ng bilo-bilo. Thank you for watching.